Hey mga buddy, nandito na kami kila Ate Jo, kila Princess. At syempre kasama ko si uh, Boss Power at si Ate Ganda. <laughs> Ay, sus, grabe. Iwan na naman yung pangalan. <laughs> Si Ate L B. Ayan, so.
Hello po, mga kabady.
Alright. Maayos naman na lahat yan, boss, no? Parang ito na nailabas.
Lahat yan, galing sa loob lahat yan.
Yan, oh. Ang dami na.
At marami pa sa loob.
Marami pa sa loob. So, ibig sabihin, kung kung mabibenta lahat yan, may pamasahe na sila.
Hindi na, mapapasura naman yan, wala bibili niyan.
<laughs>
Pero bago yan, welcome back, THINKING BUDDY.
Oy! Salamat po.
Nakasama na po namin muli siya.
Well, welcome back.
Magaling na po.
Welcome back sa channel ko.
<laughs> Muling pagkabuhay. <laughs>
<laughs> Walang iya ka. Pinatay mo agad ako. Hindi mga buddy, nung nakaraan kasi uh, may nakain lang akong kakaiba na yun, suma, sumama yung tiyan ko, sumakit yung tiyan ko. At yun naman, nagpa-C T scan na ako, nagpa-M R I na ako, nagpa... <laughs> ang, ang dami na. Pero okay naman na mga buddy at naka-recover naman na. Sa tiyan ko lang yun, parang bumabaliktad kasi. Okay, shoutout mga kuya. <laughs> So, ayan, puntahan natin si Nanay Jo at kamustahin natin. At uh, syempre, uh, nandito sa Ate L B kasi syempre mga buddy, iba pa rin yung may kasama kaming maganda, di ba? Uh, syempre may mga anak kasing dalagita si Nanay.
Yes.
May mga bagay na hindi makwento sa amin ni Kuya Renji at kay Ate L B nyo na yun malalaman.
Opo.
At abangan nyo sa Ate L B Vlogs.
Girls talk yan, mga ganon.
Ate L B Vlogs. <laughs> You know, ano. Sa four days ba te kaya?
Oh.
Kayang ano?
Kaya 'to, pero ang ano ang gagawin ko na lang parang di diretsuhin ko na lang 'to to ka hanggang thirty na malinis ko, na walang masabi yung may-ari.
Ay, oh, sige po. Ay, paano yung trabaho mo te?
Yun nga, eh, oh, kasi kung apat na araw, walang mangyayari 'to.
Para ano?
Bukas kung anong pag-usapan namin sa opisina ng D S W D sa sa, ah, sa A T M ko sa ano, four Ps.
Opo.
Kasi andiyan na lahat, pinakuha pinaano na sa'kin ang papel ko, pinahanda na.
Opo.
Kakausapin namin ng leader ko.
Bali, yun na lang yung kulang te, no?
Oo, mga alas alas nuwebe o alas otso, alas otso, alas nuwebe pupunta kami sa may Mabini sa may gilid, yun ang ano sa may second floor ng U C A.
Bukas. Ah, uh, sige.
Yun ang opisina ng D S W D.
Okay.
Kausapin ko muna kung anong proseso.
Yun, antabayanan natin te para ano.
Oo. Para at least kahit papaano madala ko man sa hindi, go! Hanggang katapusan.
Hmm.
Paano te, kung hindi mo madala, pwede lang ipadala yon. I-send, gano'n. Oo, wala na.
Di ko alam sa sa Land Bank kasi magsisimulang A T M ko, eh.
Ano na lang te, kausapin mo na lang ng ma
O, yung,
Kailangan
masinsinan.
yung team
Oo.
personal mo makuha, oo.
leader.
O, kung kailangan yung team leader mo o yung dun sa bangko, mag-iwan na lang mga I D.
Ot kung authorization na lang.
O, authorization po, tama.
Authorization ko na lang na ano, kung may authorization, tanungin ko muna ang Citylink bukas kung pwede. 'Pag dumating yung master list na doon ang pangalan ko, Pwede sil ang Citylink na lang ang kumuha.
Opo, tapos padala na lang.
Tapos i-via ano na lang, ipadala na lang doon ano, L B C.
Opo, tapos da, ay bago umuwi te, mag-ano ka na lang, mag-iwan ka na lang ng mga authorization, mga I Ds mo para, opo.
Oo, yun na nga lang.
Yun po, tama yun te, tama.
Kausapin ko na lang ang Citylink. Kasi nagmamadali na si Milo kasi syempre nakakahiya naman sa inyo na tumulong na ano, alis na tayo, may pinirmahan na tayo.
Ay, hindi naman po. Pero tsaka kasi, sa, sa amin te, sa amin te kasi, gusto ko kayong matanggal na sa sitwasyon ng ganyan. Yung araw kasi na lumilipas na imbis na nakakahinga na kayo ng maayos, di ba?
Oo. Yung sabi ko nga, kasi ayaw naman, ayaw na naman anak ko dito.
Opo.
Nabubuli na raw sila. Siyempre, nanay din ako, masakit din sa akin.
Yun nga te, nakakaawa.
Saka,
Tsaka hindi natin alam yung mangyayari kinabukasan.
kung, kung nag, nag-graduate man ako ng teacher, hindi man ako naka-board exam. Hindi man ako naka-take ng board exam, hindi magnegosyo na lang.
Pero ate, sa tingin mo ate, map- mapapractice mo yun doon? Kung sakali? Sa mga private school?
Kung sakali, oh, pwede pa rin. Kasi pa, kailangan mo mag-take ng board.
Hindi kasi may mga hindi board, board passer ate na pwede sa mga private school.
Oh, mga hindi board, oh, pwede rin.
Marami akong kakilala.
Kaso wala namang private doon sa amin. Ang nakapina, ang sabi naman ng pinsan ko, baka matulungan niya ako sa mak, ano, makatrabaho sa munisipyo, sa City Hall.
Ah, mga public. Mga tutor. Yan, opo, opo.
Kasi may inano naman ako. Kukunin ko muna yung ano ko, mga requirements.
Mga requirements. Oh, tama yan te. Kasi, oh,
Pag-ipunan ko muna. Mga dalawang buwan, mag-ipon ako, magbabuyan muna kami doon, magtindahan.
mm-mm. Tinda, tanim-tanim, tanim.
Kung, kung may mag-abot ng pangnegosyo, ng pambabuyan, okay na.
Hmm, pwede. Mm-mm.
Masaya na ako. Para at, at least kahit papaano, matulungan sila. Kung hindi man ako nakapagpatuloy ng ano ko, ng gusto ng papa ko na mag, maging teacher ako, mga anak ko na lang.
Pag-aaral, pero yun talaga yung gusto mo dati, te. Teacher talaga.
Hindi.
Yun, ah, ah, chef.
Gusto ko tagaluto. <chuckles> Oo.
Parang, parang ano, eh,
Kaso lang nahiya lang ako sa papa ko. Kasi yun ang gusto ng papa ko.
ah,
Kasi hindi sa pag-aano, ako yung pinakamaha, ma- pinakamahal ng papa ko.
fish. Ah,
Kumbaga sa ano, syempre akong panganay.
ayaw mo siya ma-disappoint.
Oo. Ayaw ko rin siya kasi marami na siyang tinulong. Una, sa nag, nag-ano ako, nagpasok ako ng nursing, o tapos ini, inayawan ko. Nag, bumaba ako ng course, midwifery, inayawan ko rin. So, kinausap ako ng mga magulang ko, lumipat ako sa Osmeña College sa Masbate. Kaya pumasok ako ng ano, educational, B Ed. Ngayon, nakapagtapos naman ako, pero hindi naman ako naka-take ng board exam. Kasi paano ako makatake? Eh, may mga requirement, may mga sub, may mga ano pa ako na, ano, na babayaran, ten thousand.
Hmm, galing.
Oh. Tapos may mga, may iba pa akong subject na hindi ko na-take, siguro mga tatlo na Lang, pero nakapagtapos ako, naka-graduate ako.
Pero ano te, talaga, nandyan yung chance pala, malaki pala yung chance na talagang kaya mo.
Mm. Kaya, Joy, kapatid ko, kung naka nakikinig ka o nakikita mo ko sa YouTube, Jingjing.
Dito te.
Kung naka na-misinterpret ko na nakasabi akong sabi lang ng in sa interview na nagpa nag-take ako ng board exam, hindi. Alam niyo naman 'yan na hindi pa ako nag-take, na-misinterpret lang ba?
Oo.
Sorry.
Hmm.
Pasensya na. Miss mo miss ko na kayo lahat. <chuckles>
At least malaking ano pala, malaking chance pala na kung sakali mai, kumbaga maano mo yun, magamit mo yung napag-aralan mo. Pero sa pagluluto te, marunong ka. So, yun pala yung luto-luto.
Marunong. Kaya yung sabi na lang ng kapatid ko na si Jingjing magluto-luto na lang daw ako, 'di okey.
Mm.
Kung ano yung matanggap ko na puhunan.
Tsaka mas masusuportahan ka nila doon.
Mm, kasi ilang taon na rin ako, forty-six na, 'di ko na rin maano, maano yung pagtuturo kasi matagal na. Ang magiging ano ko na lang, magnenegosyo negosyo na lang magbabuyan, magtindahan, yun na lang ang plano ko.
Magnegosyo talaga. Surroundings nyo.
Wala na, diretso na.
Hindi natin masabi te, baka may magbigay sa'yo ng kahit ano, hindi natin alam eh. Hindi natin alam kung ano ibibigay ni Lord.
Oo.
Pero uh, basta ang ano natin,
Ang sa akin lang kung magbigay ng puhunan, salamat. Okey lang yun sa akin nakatapos. Basta ang sa mga anak ko na lang.
tsaka hindi na, hindi naman mawawala ano yun, te. Hindi naman nanakaw sa'yo yun.
Mm. Mm.
Tsaka magagamit, hmm.
Basta kaya nakapagtapos ako ng teacher, yun lang. 'Di pa ako naka-exam, yun lang.
Magamit at magamit mo.
'Di 'di pa ako naka-take ng board exam.
Oo.
Kasi paano ako maka-take? Ang daming ano, ang dami kong babayarin pa.
Mm-hmm.
Pero naka nakaano ko, nakapag
So ayan, pero basta ate, ang importante makauwi na kayo ng probinsya at oo, yun na yung ano na.
Oo, yun lang ang pangarap ko. fifteen years na ako dito, hindi ko pa nasisilip, fifteen years.
Ilan te? fifteen years.
'Di ko na nasisilip yung San Fernando, Masbate.
Uh, oh, yun. Anong sakop yun ate?
Gusto ko
Usob ba?
Ha?
Anong anong sakop nung ano, nung Masbate na yun? Mga buddy, marami kasing dumadaan, no? Kaya uh, nandito kasi kami sa gilid ng kalsada. Te, silipin ko lang sila te.
Oh, sige, sige, sige.
Uh, kung ano yung ginagawa ng mga bebe.
Ayan, silipin mo. Ayan, tamang-tama
Ito rito, hindi na, ano, na, nabitbit ito rito.
Isako nyo na ng isako. Ayan o, ang dami ng mga ano, mga buddy oh.
O, ma- mga ano pa, may mga buo pa yan dyan. Sabi ko nga, sige,
Da, basa ba? Basa ba, princess? Oo, oh, di ba? Basa.
mga basa talaga yan.
Kasi pag hindi na natin inalis yan, ngayon nabasa yan, mangangamoy na yan.